Okra. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Ito namang uh, ano na to, nakaharang. <laughs> Anyway, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat dyan? Ano ba yan? Hindi nyo ako makita, baka maputol ulo ko eh. Oh. <laughs> Sa sobrang laki na ulo ko, baka maputol. <laughs> Anyway, mga kaberks, magluluto tayo ngayon. Kung naalala nyo, noong isang araw, nagpost ako ng video. Kumakain ako ng chicken. Tapos uh, nasabi ko nga doon yung aking sugar, cholesterol, hypertension. At ang dami sa inyo. Ang dami sa inyo talaga na nag-message sa akin. And appreciate ko po yun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang dami kong natutunan sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Nagbigay kayo, nag-share kayo ng mga information sa akin para makatulong sa akin, para uh, kahit papaano makontrol ko yung aking blood sugar, yung aking diabetes. So maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. So ngayon, dahil nga sa mga naitulong nyo sa akin, hindi naman ako pwede bumili ng maraming pagkain na gulay, na prutas na pwede sa akin, ng mga berries na yan. Kasi mahal po. Hindi kaya ng budget ni Chris Kusinero. So sabi ko nga, kung anong nandito sa ref, yun na lang ang lulutuin natin. So ngayon, ito lang kakainin ko. Itong papakita ko sa inyo, ito yung isa sa mga healthy version ng aking pagkain para sa araw na to. Si Angelo, di siya kumakain ng vegetable. So meron pa siya ditong isda at saka chicken. <laughs> So pwede niya initin yan mamaya. Pero ako, dahil uh, iniiwasan na natin yan, ang lulutuin natin ngayon is vegetable na natira lang sa ref. <laughs> Kung ano man yung mga natira sa ref, lulutuin natin para yun yung ating lunch for today. So tara, sama ka! So ito yung ating ref. At ano ba mga pwede nating apple? <laughs> Okra? <laughs> Okra, tofu. Matagal-tagal na tong tofu na to, pero pwede pa yan. <laughs> So mayroon tayong tofu. Ano pa? Nako, yung mga gulay ko, naka, nakalimutan ko na eh. Talong. Sige, labas natin lahat yan. Gusto ko na magkaroon tayo ng idea kung anong lulutuin natin, kung paano natin lulutuin. Ano pa ba? Sayote, celery, radish. Yung ibang gulay ko, nasira na, carrots. Okay lang, dyan muna yan. Tomato. Uh, anong tawag dito? Singkamas. Patatas. Bawal na yung patatas. So, yun lang siguro, no? Ito kaya, okra. Siguro, pwede na rin tong okra. <laughs> Gamitin na rin natin to. Ano pa? Wala na.
Wala na, yun lang. So, yun lang yung lulutuin natin. Tofu, ah, talong, natirang, <laughs> anong tawag dito? Napa cabbage, at saka okra. Ayan na yun. So tara, samahan niyo ako. Magpe-prepare lang tayo saglit. Tara na. Yun. Mm, di ba? <laughs> Kakaiba. Kakaiba, di ba? Gamitin ko pa ba to? Pwede pa ba to? Pwede pa naman. <laughs> Pwede pa to. Pwede pa pagtiyagaan to. Kaysa itatapon natin. Sayang. <laughs> Pwede pa yan. Makukuha yan sa hugas. <laughs> Hmm. Pagka nahugasan na natin yan, magiging fresh na ulit yan. Sama ba natin dito? Ayokong isama dito kasi ito medyo matagal maluto. Oh, yan na yung ating gulay, oh. San ka pa, Kaberks? Panalo. Oh, pwede pa yan. Nagawa ng paraan. Tapos, tabi natin yan. Ito na ngayon. Gagamitin natin karne is tofu. Mm, bango. Masarap din yung tofu, yan, no? Sino kumakain sa inyo ng tofu? Gagawin natin, ida-dice lang natin siya tapos ipiprito natin siya. Siya yung gagawin natin karne. Ganyan lang. Simpleng-simple lang. Diba? Oh. Okay na. Oh, dice na yan, oh. Diba? Panalo. So ngayon, saka na natin lutuin to, sayang. Tipid-tipid. Okay, next. Asan yung ating kawali? So, ito na lang gamitin natin, itong ating di kuryente kawali. So, lagay lang tayo ng oil. Bibili tayo ng olive oil. Sige. So, unahin natin yung ating tofu.
Sunod na natin itong bawang. Ayan. Ayan ha, walang oil yan. Konting-konti lang yung oil. Sibuyas. Lagay na natin tong vegetable natin. Konting pepper, lagyan natin. Konting salt. Lagyan natin ng hot pepper paste. Yan, dalawang kutsarita, pero puno. Hinaan natin kalan natin. Ayan. Ayan na. Lagyan natin ng cabbage. So, ito na yung cabbage natin. Panghuli natin. Diba? Simpleng-simple. Oh. Yan lang. Ganyan lang kasimple. Tikman natin kung luto na. Hmm. All vegetable. Walang kasamang ibang uh, rekado, walang karne. Puro vegetable lang talaga siya. So, paano mga kaberks? Kakain na ako. <laughs> Lagyan ko sana ng gata pero wag na, okay na yan. Ayan na siya mga kaberks, oh. Kita nyo, no? Simpleng simple. So, kain na tayo kaberks. Kuha na tayo ng ating pagkain. Wow. Puro vegetable yan. Pati tofu, alam nyo naman kung saan galing yung tofu, di ba? Ayos, panalo. Kaberks, saan ka pa? Panalo. Gawin nating thumbnail. <laughs> Yun na. Kaberks, tara kain tayo. At uh, pagsaluhan natin tong ating mga vegetable dito. Wow. Puro vegetable. Puro vegetable tayo ngayon. Dahil nakikinig ako sa inyong lahat. <laughs> Mm. In fairness. Mm. Okra. Sarap. Mm. Pwede. Masarap din siguro to kung may uh, beef o kaya chicken, no? Mm. Sarap. Paano mga kaberks? Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Maraming salamat po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga